So yan mga Kanonoy's T V, papunta kami ngayon ng bayan.
Wala na yung...
May bibilhin lang kami.
Pero okay lang.
Yan, kasama ko yung mga anak ko at saka yung kaklase niya. Yan, medyo magulo yung lamisa namin mga Kanonoy's T V kasi puro kami dito mga amo eh. Yan. Kasamahan nyo kami mga Kanonoy's T V, babaw. Yan mga Kanonoy's T V, nandito na kami ngayon. Lapit na kami sa tulay. Yan. Ayan, ang ganda ng view. Ah, ang ganda ng view. Ayan sila, oh. Ayan. Ah. Yan. Oh. Kita kayo dyan sa likod, oh. Ayan. Ayan, oh, mga Kanonoy's T V, oh. Nandyan yung mga... Ayan. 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 Ganda ng view dito. Ito tayo sa tulay mga Kanonoy's T V. Ayan. Lakad-lakad lang tayo. Ayan, oh. Oh. Wow! Ganda ng view dito. Pero pag may bagyo, yung ilog, lampas dito sa tulay na ito. Yan. So yan mga Kanonoy's, abangan nyo. Fishing vlog next week. Yan. Nandoon na tayo. Lahat gagawin natin, pagbablog para sa pamilya. Kasi wala na akong trabaho. Oh, Yan. Inaayos na pala yan dyan, no? Inaayos na.
Paikot yan.
Paikot. Para hindi umano yung baha. Yan, ang lalim nito. Marikina.
Ano nga
Ah. Yan ang view. Yan, oh. Oh. Ah. Yan. Ah. Ikot tayo sa tulay. Yan. Sa tulay tayo mga Kanonoy's T V. Lalim yan. Ah.
Sarap, sarap.
Siguro, makakaduhan niya ng ano.
Sa tumanling yung ano, si ano dati dito, no?
Ba?
Yung, sino yung tumalon dito?
Ah, si, sino nga yun, Ned? Yung taga doon, sinabi? Hindi, yung kumano dito yung ano.
Ayan mga Kanonoys T V, update ko kayo mamaya. Papo. So yan mga Kanonoys T V, papunta na kami. Yan. Dito muna kami sa kabundukan. Yan. Kaway-kaway sa mga ito yung ano namin dito mga Kanonoys T V. Yan. Ayan o. Mahangin. Mga Kanonoys T V. Ayan, ito yung bayan namin. Yan. Ang ganda ng view.
Wow!
Yan. <clears throat> Ayan. Bayan tayo mga Kanonoys T V. Yan o. Ito yung basketball.
Ah, sa ano yun? Malaki ba?
Yan.
Saan ka ba natulog?
Iskinita.
Ah, sige. Papaganto ako ng katawan.
Iskinita mga Kanonoys T V. Ayun no. Yan. Ay, kaway kayong dalawa. Hello. <laughs> Yan. Ayan. Ito tayo yan. Ganito yung lugar namin dito. Yan. Parang Bagyo. Oh, yan yan. Ha? Yan. Ah. Pag mahina ka dito, hingalin ka ngayon. Yan. Ano? Oh. Up. Yan. Yan. Akyat. Ayan ang kinakain yan. Yan. Sa amin, tubog-tubog.
Hanggang ano tayo doon? Alas nuwebe.
Yan.
Charger naman ako dito. May charger ka ba dala?
Ito. Gubat.
Kasi para ano, para ang
So binlog natin galing doon sa ano, taas mga Kanonoys T V. Pero may daanan dito na maano sa kabila.
Ang layo mo. Papuntang Harangan
Ayan. Ano, lakad lang tayo ha.
Dito.
Ayan.
Wala nga eh, nakalimutan ko.
Ayan mga Kanonoys T V. Dito na kami sa kalsada. Oh. Ayan. Kalsada na tayo. Ayan. Tawid tayo. So marami pa sasakyan. Ayan. Halika na. Na. Eh. Tawid. Woo! Taas mo lang kamay mo.
Parang kumakain naman na yan,
Oo. So mga Kanonoys T V, update ko kayo mamaya. Kaya mga Kanonoys T V, nandito kami ngayon sa school.
Wala pa si mama niya dito.
Yan, kumakain kami oh. Yummy yummy.
Mag-ano muna kayo?
Palabok.
Laro.
Yan.
Wala pa. Tatawag mama nyo.
Yan oh. Oh.
Oo nga, bumibili itlog.
Yan.
Magay kayo ulit.
Hi. Hello.
Ng mga batang ano. <laughs>
So yan oh, bumili kami ng cellphone.
Mga ampot nila yan.
Ayan, inaayos ako nandun.
Saan ba yung white data dito? Hindi ko na alam.
Yung data niyan. Kahit lang.
Hmm.
Nandyan. Data. Storage. Omige! Lagyan mo raw doon yung data, sabi ni mama mo.
Ha?
Data.
Data.
Hmm.
Ma, dito niyo nasubukan. O, tawagan niyo ito, ma. Kagano kalakas yung gano.
O, kain na kayo. Uy. Ah, ah, ah.
Ano ba yung hinihinita mo ito?
Ayan, ito.
Pareho lang yan, Ki.
Hindi, ma. Hindi mo na. Sige na.
<laughs>